Shaina Magdayao nagpasalamat sa COVID nineteen dahil nakapagpahinga ng mabuti. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Para sa aking balitang showbiz, ginawang positibo ni Shaina Magdayao ang pagkakaroon niya ng COVID nineteen. Ayon sa aktres, nagpapasalamat siya dahil nakapagpahinga siya kahit paano mula sa napaka-hectic niyang schedule. Sinabi pa nito na hindi naman niya inihingi pero kailangan-kailangan niya ang total rest. Sinabi pa nito na nagkaroon siya ng peace of mind mula na makapag-rest siya ng mahigit isang linggo. Ayon kay Shaina, sa loob ng mahigit isang linggong pamamahinga ay nagbasa lamang siya na nagbasa ng books at nag-exercise sa open area ng kanyang bahay. Kasabay nito ang pagpapasalamat ni Shaina sa COVID dahil nagkaroon siya ng mahabang pahinga. At yan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.